Hindi maaaring maghugas kamay si Junjun Marcos na wala siyang kasalanan sa maanomalyang flood control projects dahil sa kanyang mga kamay dumaan ang budget ng pamahalaan. Narito ang sinabi ni dating Supreme Court Justice Antonio Carpio sa ginawang pagpirma ni Junjun Marcos sa twenty twenty-five National Budget.
In other words, inapprove ni President Marcos Junior yung insertion of about four hundred twenty billion, four hundred twenty-one billion. Napakalaki yan. So he, he owned up. He is responsible for this four hundred twenty-one billion insertion.
Mm-hmm.
So hindi cannot escape liability. Pinayagan niya. So when you approve it, pinirma niya yung bill, he owned it already. He owned this insertion of four hundred twenty-one billion.
Nagsalita rin si dating Senador Franklin Drilon kaugnay sa kontrobersiya na twenty twenty-five National Budget.
Just one thing. Alam mo, dalawampu't apat na taon ako sa Senado, dalawampu't apat na taon ako tumingin ng national budget. Ito po ang pinakakurap. Talagang minangle nila yung budget.
Nauna nang binatikos ni Davao City third District Congressman Isidro Ungab ang twenty twenty-five National Budget, subalit hindi siya pinansin ng administrasyon ni Junjun Marcos. Sa halip ay itinuloy pa rin ang pagpirma para tuluyan itong maging batas na pinagkunan umano ng pondo ng maanomalyang flood control projects.
May nakita akong maraming kulang sa BICAM report. Yung Bicameral Conference Committee report, pinirmahan kahit may mga nakikita tayong blanco. These are not, I would say, ordinary figures because these figures will reach to billions of pesos. So maraming pages ito na na ganito.